Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang i-like, i-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang mahal mo ba, partner mo, boyfriend o girlfriend mo, ay kadalasang hindi sumasagot ba sa tawag, text o chat mo? At nararamdaman mo na ikaw ay iniiwasan na niya. Gusto mo ba na siya na naman ang atat na atat na tawagan, i-text o i-chat ka? At magmamakaawa, nare-replyan mo siya? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Nang sa ganun, siya na naman ang magkakandarapang kontakin ka and in just a minute ay kukontak siya sa'yo. At dapat wala po kayong pag-alinlangan sa mga gagawin nyo na ritual. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng bote, maliit na bote, plastic o babasagin at kailangan may takip po ito. At lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng pitong beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos ay tupiin o i-roll mo ang papel at ilagay ito sa bote na may tubig na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ito, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, hiwa-hiwain niyo po ito ng maliit at pagkatapos isunod mo itong ilagay sa bote. At pagkatapos nito, kumuha ka rin ng kaunting asin at ilagay mo rin ito sa bote. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan mo itong bote, ilapit ito sa baba mo at pagkatapos ibulong mo ang spell na ito. Ikaw na naman ang maghahabol sa akin ngayon at ikaw ay atat na atat na tawagan, i-text o i-chat ako palagi. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. At pagkatapos ay takpan mo na itong ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo na ito itapon, pwede ka pa rin gumawa ulit kung gusto mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.